Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. Yung halaman guys, nilipat nila sa kabila. Yan o, nilipat nila. Para maganda tignan. Ang bata.
Nakabang.
Yan guys, oh, nililipat nila guys. Ang ganda na tignan. Saan natin kainin dito? Ah, doon, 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 doon.
Ang ganda!
Ang ganda.
Sino ka nga?
Wala pang isang minuto eh. Dito na lang po. Tara po. Buksan mo.
Open mo muna.
Eh, sabit mo dyan, oh. Yan, doon lang tayo sa loob. Sa loob tayo, sa loob. Nilipat nila dito guys yung mga halaman oh, sa tabi. Tinanggal nila yung sa gitna. Para malawak tignan. Beautiful flower. Thank you for watching.